Magandang araw sa inyong lahat. Welcome kayong muli dito sa aking channel, Anselmo Firefly. Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood nyo ang video ko ngayon. Ang vlog ko nga pala ngayon guys ay tungkol sa bagong water park resort dito sa Tacloban City na pinuntahan namin ng aking pamilya. Nandito kami guys sa Tacloban Port Royale Water Park Resort. Tara, samahan niyo muna kami at libutin natin ang resort na ito. Alamin muna natin guys ang mga rental fees nila dito bago tayo pumasok. Ito nga pala guys ang rental fees nila. Tingnan nyo na lang. All set na guys. Tara na at pumasok na tayo para malaman natin kung anong meron sa resort na ito. Ang lawak talaga ng area nila dito. Mag-i-enjoy talaga ang pamilya mo dito. Ito pala ang kids pool nila. Yung nasa kanan, yan ang adults pool. Tingnan muna natin ang aerial view. Ang ganda oh. Ayos! Meron din silang mini bar and store dito alongside the pool. Ito pala ang jacuzzi nila dito. Magbabad tayo mamaya dyan. Tingnan uli natin ang aerial view sa area na ito. Ito naman ang slides and bridge nila. Ang ganda talaga ng design ng rock bridge with waterfalls. Parang totoo. Ayos. Ito nga pala guys ang aerial view sa may slides area nila. Tingnan nyo guys, ang mahabang slide na yan, yan ang mega slides nila. Dito naman guys makikita ang jacuzzi nila. Tapos ang rock bridge with waterfalls. Then yung level 2 at level 3 slides nila. Heto nga pala ang slide rules nila. Tingnan nyo na lang guys. Tayo na at akyatin na natin ang slides area nila. Sa palapag na ito, makikita na natin ang mga slides. Punta naman natin doon sa may rock bridge with waterfalls.
Inaanyayahan ko pala kayo guys na mag-like, mag-comment at i-share ang video kong ito para naman ma-recommend ito sa YouTube algorithm. At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe. Salamat at God bless you all. Sulit talaga ang binayad namin dito kasi maganda ang lugar at nag-enjoy pa kaming lahat ng aking pamilya. Ito nga pala ang Rock Bridge with Waterfalls. Tatawirin natin ito mamaya pag nag-start na tayong maligo. Puntahan naman natin ang level 2 slide na nasa ikalawang palapag doon sa itaas. Ayun, meron ng batang nag-slide. Mag-try din tayo dyan mamaya. Puntahan naman natin ang level 3 slide at ang mega slide na nandun sa ikatlong palapag doon sa itaas. Nandito na tayo sa may ikatlong palapag. Grabe, sobrang taas ang lugar na ito. Tingnan nyo guys ang view dito sa itaas. Halos kita lahat ang buong resort. At ayun, may nag-slide. Try din dyan natin mamaya. Tama na ang walk tour guys. Tayo na't sisirin ang Port Royale para mag-enjoy naman tayo. Heto na guys, kami naman ang mag-i-enjoy ngayon. Masarap talagang maligo dito. Tayo na guys, samahan nyo kaming maligo. Ay, hindi pala. Samahan nyo pala kami dito sa video na ito. Pwede ka pala ditong bumili ng drinks habang nakababad ka sa pool. I-try nga natin itong jacuzzi dito at magbabad tayo sa maligamgam na tubig. Marerelax ka talaga pag nagbabad ka dito sa may jacuzzi. Mawawala din ang mga lamig-lamig mo sa katawan pag nagbabad ka dito. Nagustuhan talaga namin dyan magbabad, lalo na nung time na umulan kasi medyo malamig kung sa pool pa kami magbababad. Salamat guys at umabot kayo sa parte ng video na ito. Sana marami kayong natutunan sa mga ipinapakita ko dito sa inyo. Puntahan na natin ang Rock Bridge with Waterfalls. Akyatin natin ito para marating natin ang kuweba na may falls doon sa itaas. Kailangan talaga ng gabay ng mga magulang ang mga kabataan na umaakyat dito para sa kanilang kaligtasan. Dapat medyo maingat ang pag-akyat nyo dito dahil may mga parte ng daan na medyo madulas.
Parang adventure na din pag sinubukan nyong akyatin ang rock bridge with waterfalls. Narating na rin natin ang itaas nitong rock bridge with waterfalls. Tingnan nyo ang paligid, ang ganda! Parang totoong kuweba pala dito na may mga falls. At dito naman sa may bandang gitna, may mga live plants dito. Lumabas na kami sa may kuweba at pinagpatuloy na namin ang aming pagtour dito sa may rock bridge with waterfalls. Ang ganda pala ng tanawin dito. Makikita natin ang adults pool na nasa ilalim ng tulay na ito. Mamaya, maliligo kami dyan. Sa mga hindi pa nakakapunta sa lugar na ito, ay inirerekomenda ko ang resort na ito para sa inyo. Maganda dito mag-family bonding and at the same time mag-swimming. Sulit talaga ang binayad mo dito at mag-i-enjoy pa ang buong pamilya mo. Hindi talaga dito nakakasawang magbabad, lalo na sa panahon ng tag-init. Nag-grand opening pala ang resort na ito noong March 23, 2024. Minsan na din itong dinayo at dinagsa ng maraming tao noong panahon ng tag-init. Halos araw-araw, dinaragsa ito ng maraming tao noong bagong open pa lang ang resort na ito. At timing din, panahon iyon ng tag-init. Kung may plano kayong pumunta dito at malayo ang lugar nyo, meron sila ditong mga available rooms for overnight. At may available foods din sila dito na pwede kayong mag-order. Tara na guys, bumaba na tayo dito. Bago tayo pumunta sa adults pool, eh mag-water slides muna tayo. Hindi natin makukumpleto ang ating enjoyment pag hindi natin na-try ang mga slides nila. Ito na guys, at itrinay din namin ang level 2 slide nila dito. Itrinay ko din ang level 3 slide nila dito. Itong level 3 na slide, pag hindi ka talaga sanay, mag-aalangan ka talaga ditong mag-try.
Ayun, at dalawa na kaming nag-slide ng aking goggles. Ito naman ang mega slides. Trinay ko din ito nung pumunta kami ng aking mga ka-workmate dito sa Port Royale. Tingnan nyo guys, napakataas talaga ng slide na ito. Ang mag-i-slide dito ay dapat may malakas ang loob at buo ang desisyon niya. Kasi kung hindi, magbaback out ka talaga. Maganda dito guys, tingnan nyo na lang yung pag-slide namin. Tara guys, tingnan naman ulit natin ang aerial view ng Port Royale. Kung makikita nyo, pahaba pala ang kanilang area dito. Sabi nila, marami pa daw silang for renovation sa area nila dito at marami pa daw silang slide na i-install. Ito pala guys ang kanilang function room. Tayo naman guys dito sa may adult pool. Dito naman tayo maligo. Nasa 4 feet pala ang level ng tubig nila dito. Walang dapat ikabahala sa mga kabataan na may height 5 feet and above. Dito pala makikita natin ang itaas ng rock bridge with waterfalls. At mas malawak itong adults pool kaysa dun sa may kids pool. Salamat pala guys na umabot kayo sa parte ng video na ito. Hope sana nag-i-enjoy kayo sa mga ipinapakita ko dito. Ang sarap palang maligo dito guys, oh. Parang malakas na ulan. Nakaka-relieve din ng stress. Meron pala sila ditong bubble seat. Nakaka-relax talaga ditong humiga at umupo. Parang minamasahe ang iyong likod. Alam ko guys, boring na kayo sa aking kakasalita dito. Pasensya na kayo kasi ito lang talaga ang way ng aking pag-vlog. Walang sounds. Mahirap kasi dito sa YouTube pag nilagyan mo ng sounds ang content mo. Panay copyrighted pag in-upload mo.
Hindi sana kayo magsawa sa kakapanood ng aking mga video. Sana suportahan nyo ang aking mumunting channel. Salamat sa inyo at God bless sa inyong lahat. Ayan guys, nag-i-enjoy talaga ang dalawa kong anak. Nakaka-relax talagang humiga dito. Nakaka-relax talagang magbabad sa tubig, lalo na kung mainit ang panahon. Marami pa pala ako guys may vlog na content gaya nito. Yung mga family bonding ko, i-vlog ko rin dito para makita nyo din kung ano-anong resort ang mapupuntahan namin. Hope sana abangan nyo palagi ang aking channel. Balik naman tayo guys dun sa ilalim ng rock bridge with waterfalls. Dun muna tayo maligo sa may falls. Hindi talaga nakakasawang maligo dyan sa ilalim ng rock bridge with waterfalls. Tara na guys at maligo na tayo. Tingnan nyo guys, may mga batang nag-i-enjoy doon sa may baging. Ang ganda talaga dito sa may ilalim ng rock bridge with waterfalls at may umaakyat din doon sa itaas. Nag-i-enjoy talaga lahat ang mga pumupunta dito. Medyo mahaba-haba talaga guys ang vlog kong ito ngayon kasi sinulit ko talaga ang lugar na ito at nilibot talaga naming lahat para lahat may vlog ko sa inyo. Bago nga pala tayo guys pumunta sa may kids pool, ay tingnan muna natin ang aerial view ng kids pool nila dito. Tara guys! Ito nga pala guys ang kids pool nila dito na may 3 feet ang level ng tubig. Meron din sila ditong slide. Tingnan nyo guys, trinay din ng aking anak na mag-slide dito. Meron din ditong shipwreck kung saan nag-enjoy ang aking mga anak sa pagpunta sa ilalim ng shipwreck na ito.
Come on, let's go, kuya.
Tingnan nyo guys, sinulit talaga ng aking mga anak na puntahan lahat ng area ng shipwreck na yan.
Let's go swimming, guys.
Let's go. Let's go in. Oh my God, there is something. See? There is something that is leaking.
Oh my God, guys, it's sinking. Look, there's a wooden plank. Yes, there's a wooden plank.
Where?
Over here. Look, the wooden plank. We must pull it. <laughs> I must go.
Hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat nga pala at umabot kayo dito sa parte ng video na ito. Hope sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ngayon. Abangan nyo palagi guys ang mga video na i-upload ko. Salamat sa inyong lahat. God bless you all po.